Alin ang umang mo dyan, Siren? Pakarera tayo ng umang. Yan. Yan sa iyo ha. Tanda mo ha. Tayo, Chin. Oh. Yan. Yan mahaba sa iyo. Oh, yan sa iyo, mami.
Ito.
Oh, yan ha. Ito ang akin ha. Oh, yan ang akin. Oh, dito.
Okay.
Sabi natin kalugin. Agay natin kalugin. Ora. 1, 2, 3.
2, 3.
Oh. Go, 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 go! Go, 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 go!
<laughs> Kanino yan?
<laughs> Sa akin yan, yan.
Sa'yo yan. Sa'yo na.
Nanghimatay na. Go, go, go! Go, go! Bilis, bilis!
Bilis.
Bilis! Yan.
Oo, tulog naman yung akin.
Sana, sana. Go, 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 go!
Ito yung akin, oh.
Go, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo! Uy, gising, gising! Yan, ayaw gumising isa. Ano yan? Ah, kung kaya, ay, daya mo naman. Eh, huwag galawin.
Ayan na yung akin.
Yan.
Bangon, bangon! Sayang yung premyo.
Hop, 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 hop! Huwag mong galawin.
Wag!
No.
Go, go!
Mamaya.
<laughs> Ay, tamad din. <laughs> Tamad sa'yo.
Tama na yan.
Go, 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 go!
Ay! Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo!
Go, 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 go! Bilis, bilis, bilis!
Bilis!
Ay, ay, ginalaw mo yung sa akin ay.
Bilis!
Go, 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 go!
Panalo na yung akin. Panalo na.
Up, up, up!
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Go, go, go!
Madaya, di gumagalaw.
Ah? Ano ba yan?
Bumalik pa ang tanga.
Go, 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 go!
Mali pala daw yung kanyang punta.
Bilis, bilis, bilis!
Ayaw gumalaw ng akin.
Bilis! Yes!
Up, up, up!
Go, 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 go!
Uy, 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 uy!
Ay! Dito, dito!
<laughs> Ay, tamad yung atin, tamad yung atin eh.
Talo na kayong tatlo.
Buti pa yung mali. <laughs> Up.
Yung nilibing ko
Panalo!
Winner!
ang daya.
Winner! Yung pong malaki.
Yay!
Yun oh, yun, winner.
Akin yan.
Ang bilis naman ito. Itong tatlo po ito yung tamad ano? Oh.
Mga tulog. Tulog, wala. Talo ang inyong mga ano.
Tamad. Go, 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 go! Habol pa! Habol, habol, habol! Habol pa! Huwag kayong magsitamad!
Ayun na, ayun na.
Yo, malayo na po narating nung isa. Yan, idol. Malayo na, oh. Yan, oh.
Sa akin yan.
Oh, yan. Ito yung sa amin, oh.
Ito yung akin na maliit. Ito yung akin maliit.
Yeah. Wala na.
Talo. Goodbye sa inyo.
Go, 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 go. Ito, may humabol po maliit. May lumitaw po. Yan, yan, yan. Nagalaw na isa. Yan, yan. Nagalaw na. Yung kay Rin Rin, oh.
Bilis!
Oh, may itong extra. Yung, nako.
Ayan na.
Huwag kayong gumalaw at na yun.
Ayan.
Nagalaw na nga. Yung sa akin ay ayaw, oh. Yeah, oh, mabuti pa yung maliit. Yun, idol, oh. Pwede pa yung maliit, oh. Oh, yeah, bumalik. Takot sa camera. <laughs> Yan, yan, oh. Sige, sige.
Wala, talo. Yung akin ay pauwi na.
Sige, sige. Mga tamad kayo, ha.
Ingat.
Yan, oh.
Ate, yung ano.
Yung magaling isa, maliit, idol, oh. Biglang lumabas po sa butas. Strong hero yata ito, oh. Pasikat, oh.
Yung akin, yung akin.
Oh, yan, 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 yan.
Ayan, bigat yan.
Yo, oh, na ano na yung kay Siren, oh. Lalabas na, lalabas na.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Yan, yan, sige. Habol akin, habol sa akin. Napakatamad naman na ito, aba. Ang bihira naman to.
Ang layo na nung kay mama, oh.
No, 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 no.
Ah, nasa na?
Ayun, oh.
Oh, layo na po narating no isa, oh.
Hala, tumiklop tuloy.
Oh. Oh, layo na, oh. Hmm.
Uakit ng bundok.
Sana?
Wala, talo kayo.
Yeah. Mga tamad kayo, ha?
Ate.
Mga tamad kayo, ito ang bagay sa inyo. Ha? Yan ang bagay sa inyo, tamad kayo.
Oh.
Mm.
Gago!
Tapos, yun, diyan kayo, matamad kayo.